Hi guys! Visit tayo. Ito, try nyo. Kung gagana ba to. The boiled one. Yan. Tapos, ano tayo? Easy lang. Easy lang tayo. Create new world. Create new world. Tara. Tara guys. Rinig niyo ba ako? Rinig niyo ba ako? Pinalakas ko guys. Ang lag. Hindi matagal niya. Okay. Training. Okay. Uy. Lag. Uy, aray. Pwede ba? Lag ko. Mamaya guys, hindi ko na lag. Pero test ako. Ang lag ko. May mga puno ba guys? May mga puno? Bro, ang lag talaga. Ano guys, ang lag ko. Ayun, may mga puno. Naka-easy lang tayo. Ang lag ko talaga lang guys. Mamaya hindi na yung dalag. Ah, aray ko. Kakasimula ko pa lang. Aray. Ano ba? Lag. Ah, lag ko talaga. Mamaya din. First puno. Ko talaga eh. Ano? Ayun na, hindi na. Buti. Kailangan hindi nag-lag. Sorry. Uy, meron pa pala. Wala, ang taas. Okay na. Ipunta ako sa gamitan ko. Yan. Tapos, lagay natin dito yan. Double stick.
Pwede pa.
Yan. Pickaxe. Tapos, axe. Yung wooden axe. Tapos ito, sword. Yan. Tapos last, panghukay.
Yung stick natin.
Grabe.
Tara.
Dito.
Sana kung may mga ano dito eh. Rabbit lang kasi dito.
Yun, dalawa.
Ito. Ay, baby pala yun. Kaya may pumpkin.
Four.
Lag ko pa rin. Ano?
Dalawa na lang.
Yun. Ito na mga pumpkin.
Cover.
The boild one, baka mangyari yun. Mamatay ako. Ito yung first episode ko pala.
Yun.
Joke lang. Wala lang yun. Okay. Okay na. Baka naman naman kayo.
Sure na tayo.
Wala naman ako nagagawa.
Ang
Snow talaga oh. Walang ano, tubig. Diba? May lumalabas ng tubig. Tara na.
Sino tayo? Yun na lang.
Hindi ako swerte dito guys.
Meron. Gumagawa na tayo ng
Kuha tayo mamaya stone.
hindi na pa. Kasi epic yun. Diba guys?
Matataas talaga.
Yan.
Kuha tayo ng
Kasi
okay. Stone Age.
oh, saan pala Enderman ka?
Ano stone ko na? Kailangan pa natin madami.
Enderman! Hello, Enderman? Ito.
So, naka-mode guys ha. Sinid ko, diba?
Ito, magtayo ng boat. Now, just one more.
Yun na yan.
So keep looking.
Ulit.
Ipapangit nyo.
Yung snowball.
Parang aray ko! Fuck you. Hindi.
Oh, may dirt pa. Wait lang. Kuha tayo ng mga snowball.
What are you? Ay, yun, sheep.
Yan. Tara guys, go na tayo.
Sheep lang yung kailangan natin. Sheep. Try! No, no, no. Hindi natin kailangan ito.
Ha? Hindi ko na ano lahat. Next stick.
Eh, hindi na tayo gumawa ng boat. Whew! Magawa na rin.
Yun.
Ayan. Ito muna kayo sa mga items.
So, Gawa na tayo ng boat. Now, Mag-start na yung adventure natin.
Para madali. Ang bagal.
Malapit na.
Okay, ito.
Mag-start na yung journey natin. Meron na tayong boat.
Mas panghukay.
Dito na naman ako.
Ito, para mabilis.
Ay! Ano ba naman ito? Wait lang.
Guys, ayun. Okay na, guys.
Ano pala? Ano tayo? Target natin tayo.
Ano, okay na yung buhay ko. Guys, okay na buhay ko. Pag lumabas si Double doon. Uy, may multo, may multo.
Gabi na Ow.
Wait lang.
Go!
Gabi ba siya lumalabas, guys? Ano yun? Ay, dirt. Gabi ba siya lumalabas?
Yellow na to.
Gabi siya lumalabas? The boild one? Ba't kasi babae yung tsura ko eh.
Tulog muna tayo.
Uy,
Ah.
tara.
Umaga na naman. At Journey.
Oh, ba't ganun? Para lalaki naman, di ba? Baba. Tara, tara. Uy, may stone.
So, tara, start na natin journey dito lang.
Ah. Nagugutom na ako. Baka doon sa may stone may ano.
Ay, ito
Ah, lag ko talaga. May pagkain, please. Lakad lang muna ako.
Ito tayo. Dito naman.
Ano ba?
Ayan, sa boat.
Patay agad! Natin dito. Pwede sasamahan niyo. Sama ng tingin niyo. Takbo ka. Dito may mga animal ba? Walang animal. Walang animal eh. Ano yun? Ano kaya village? Lang.
Hindi natin ito.
Walang animal. Ay, nga pala. Lutuin ko. May coal ako. Wala. Hindi, di, di. Lagay ko na to.
Mabilis kong boat na. Mabilis.
Ito na, eh, ito na lang.
Tayo mga pirates.
Guys, tapos, ano yan, guys?
Pirates tayo.
Ito nga pala.
Pirates pala.
Yung ano ko.
Isa lang ako.
Luto ka na.
We need to find underwater a boat. Abandoned boat. Para mahanap ng map.
Ayun.
Makita yung treasure.
Okay na.
Kaya nga pala, sira. Kain muna ako.
Gawa.
Ayun. Busog na ako.
Huwag tayo pumunta dito.
Wala naman kasi ako dito mahanap eh. Lang eh. F pa lang ito.
Huwag pumunta tayo sa
F. Tapos ito. Yan. Yan. Lang nga F. Nga pala, E pala yun. Okay, tapos yung hawak-hawak ko.
Oh,
Yan. Maganda gabi na yata guys. Kuha tayo ng mga woods. Maganda muna tayo. Ang bilis mag-mine ah. Gabi na ba? Nandito si the boiled one. Takas ka? Ay, sama-sama ng tingin mo. Doon ka, dali. Wala ka nga dyan.
Ano lang?
Ano yun? Takbo ng takbo kasi, likot eh. Bisa mamatay na eh. Kaya baka nandito na si the boiled one.
Ano pang kailangan?
Uy! Ano to?
Apat pala.
Uy! Gulat niyo ako guys! May bahay pala! Kailangan gawa ko door. Pwede ako makagawa ng door.
So, we need na lang
Yan.
sa bamboo.
Oh my godness! Oh, may tunnel?
Wait, ito, bamboo.
Ano to?
Sige, kailangan to.
Wait lang. Oh!
Lang.
What is this? Oh!
Yan. Ito. Yan.
Grabe to.
May igloo yan? Igloo.
Oo, dun sa ice. Sa may ice.
Wag mo
Bakit?
papatayin ka. Tapos nga daw eh.
Alam mo ah.
Ayun o, may treasure.
Nasaan? Ayun.
Golden apple.
May golden apple. Apple pala. Grabe, napakaswerte ko dito.
Likod mo. Ayun o, kunin mo na lang yun.
Ayoko.
May ano, may bote. Ay, may bote, may bote.
Oo.
May bote oh.
Saan?
Potion.
Uy, may potion.
Oh, wait, wait.
Villager.
So, pag
Buti pa nga. Test kita.
Speed! Ah, dito yata si the boiled one. Yan lang ako nakakita ng one.
Okay, so may nagdalang mga
Uy, may nagsira. Ay, hindi. Lagay ko ng harang.
paakyat, please.
Guys.
Ay, naglag. Ah, di maakyat. Ay! Ah!
Yan. Ay, come on.
Ayoko na pa naman yung sa'yo.
Enderman! Ang dami! Dami Enderman.
Ito, pwede din naman yun.
Pati may tunnel eh. Tapos may bed pa.
Hanap na tayo ng sleep. Ano naman yun? Yun! Oh, dalawang villager.
Tara. Tanga, lagay tayo na nito.
Nasa dalawang villager.
Guys.
Isang villager.
Para may ilaw. Ah.
We need isa na lang. Isa.
The boiled one?
Isang ano.
The boiled one, are you here? Daming mobs.
Please, isa ka na.
Stay, uy, stay muna tayo dito.
Okay. Nasaan na kayo?
Villager?
Hindi natin kailangan ng pangit na to. Ito yung pangit magka...
Villager?
Yun. Ito, hindi
Namatay ka ba? Uy!
natin pinapatay ito. Guys, diba?
Sino sira ako kanina?
Let's go.
Villager ba?
Level 5 tayo. Ay, mas level 5 yung level 5.
Villager, akyat! Dali. Okay.
Yan na, hindi na.
Ay, water mali.
Okay, papunta tayo ng boat. Kung saan na yung pangalan doon.
Thank you.
Ayun, sige.
Okay.
Ano natin to?
Nandito si The Boiled. Si The Boiled One.
Saan na yun? Okay, so nawala na ang ating boat.
Kasi yung torch.
So now, we gonna make a new boat.
Kasi yung torch. Ayun.
Wala na eh. Wala na guys, di ko na makita.
Yan.
Lagyan na natin sa cup at bubuo na tayo.
Pababa na ito.
Ay, saan ito? Ito nga pala.
Kaya mo bumaba. Ang bagal. Si Jeremy, may try ka ba?
Ay, ito, hindi ito yun.
Uy! Meron to ako. Wala. Oh, no. Wala akong mga Linisan ko lang.
Shush! Lagi lang tayo nagkakamali.
Iko-clear ko. Nakalamang lugar dito, oh.
Wala tayo natin ng shovel.
Uy, akyat. Uy. May water. Konting water lang. Yun. Ay! Uy!
Ba't sinisira? Uy! Ah. Ba't may ano dun? May lumabas, may nakatago dun. Uy! Swerte ako. Wala, di pa lumalabas si the boiled one. Dapat isama niyo eh. Ay, full na pala. Tapon natin tong white snow. Ay!
Sumunod na ito.
Ay.
Pumasok na tayo sa malabas.
Puno na gamit ko.
Hindi pa naman mga gamit ko, guys. Sige, open ito. Hakitin natin ito.
Ayan na. Ah.
Baka
Yan. Dito or dito. Ay!
Hindi na tayo.
Villager umakyat! Ha?
Lapit na. Oo, ito nga.
Villager, come on!
Malapit na.
Ah, ano ko nga siya ng space. Papalakihin ko. Bahay niya.
Ito, malapit na ito. Ito, nakakatulong sa to. Dito na. Ito mga ito nga, ito nga, ito nga.
Guys.
Dito na.
Sinong takot sa'yo? Ha?
Bye. Bye.
Dito.
Bye. Bye.
Ah. Gonna die! Oh my God! Oh, tulong. Oh my God! The pros is the boys! Wait lang, kain muna tayo.
At nawala na nga bed natin.
Ayun. Ay. Sige.
Lagot, paggabi na, mamamatay tayo nito.
Guys, ito.
Grabe. Kung kailan pa talaga walang lagot.
Kaya natin to. Ay!
Sige. Hindi na tayo ng ko.
Gawin ko tong ano. Na, ito dito.
Gawin natin. Hindi na may
Gawin natin tong ano. Bread.
ouch!
Kaya na.
Out.
Thank you. Hindi ka na ako mamatay doon. Bilisan mo.
Muna tayo hanggang umaga.
Heal.
Pag umaga dito muna tayo.
Mamaya na. Saan mo mag-heal?
Hanap tayo ng mga Patuloy tayo. Binabot tayo.
Tara na.
Dito run.
Handa. Okay.
Hanap kita yung abandoned ship. Para makahanap na ng map. Desert map.
Buti wala na.
Ano ba nalakbay natin?
Delikado to guys. No, villager. Delikado to.
Bumalik tayo lang dito.
Oy.
Parang
Uy. Ay.
nandito tayo.
Tapos ikaw din. Yan. Complete. Villager! Ha?
Nagawa ko pangalan ko.
Alam mo? Tara na. Check natin kung nandyan ba si the boiled one. Kanina pa tayo dito. Grabe ah, sinaraduhan ko yung sarili ko. Oh my god, di ko na-check si the boiled one. Ay, zombie!
Ito.
Ay, ayoko naman yan. Ah. Ah.
Ah! Kaya ko ano?
Grabe yun. I need food.
Akala mo bakit kasi
Oh my god! Creeper! Ha? Ingatan natin mapasabog bahay natin. Ito na lang.
pag umaga nasa tulog ko.
Diba ako ito? Para mag-heal.
No, no, no. Sige. Wala pala. Hindi, dapat din sa akin. Siyempre,
Oh! No!
hindi ko kaya dito. Kala mo ba? Na ako. Oh my God! No. I need this.
Grabe.
Enderman? Grabe to.
Dali, gumagawa
Wala na bahay ko. Ano, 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 laban, laban. Ah.
ko yung bumalik ka.
Kainis to. Wala naman mga world dito na maganda eh. Ay! Nakatingin ako sa'yo. Bulag ka ba? Wait lang, may gagawin ako dyan eh. Wait lang nga, red apple. Okay. Okay. Tara, labanan natin. Wait lang, handa tayo ng gamit.
Hindi.
Ay, nasan yun?
Mamaya na yun.
Nasaan yun? What? Ah! Wait lang. Guys, wait lang, wait lang, wait lang. Pwede mag ano? Help. Okay guys, kuha ulit tayo ng mga gamit. Sayang yun. Ay, may mga pumpkin. Oh. Ay. <coughs> Goodbye guys. See you in my video.
Saan?